No balance, pero may balance. <laughs> Walang zero balance or zero billing, pero may babayaran. Ang gulo, no? Pero ano ba talaga ito?
Dagundong, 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 dagundong.
Magandang araw pong muli sa inyong lahat, mga kaibigan. Kumusta po kayo sa naman pong episode ng ating pag-uusapan ngayon pong araw na ito? Ano ha? At ito ay may kaugnayan doon sa mga serbisyo publiko or serbisyo ng gobyerno na ibinibigay po sa ating mga kababayan. Isa sa mga pangunahing problema ho natin kasi ay yung mga kababayan ho natin na palaging nagkakasakit or itong mga kababayan natin na may sakit. Ano, kaya pinipilit nating arukin ang sitwasyon at arukin ang sistema. Meron ho kasi mga programa na kung tawagin ho nila ay no balance at saka zero balance. Excuse me. No balance at saka zero balance. Ayan. Pero zero balance, pero may balance. <laughs> Okay. Panoorin ho muna natin ito para magkaintindihan po tayo or para makita ninyo kung saan nanggagaling itong issue, usapin po na ito na ating pagtatalakayan ngayon pong araw. Panoorin natin ito.
Pag pumunta ka ngayon sa LGU hospital, covered ka ngayon ng no balance billing policy and that is for indigents. What does no balance billing mean? It doesn't mean no balance. Kasi may balance. Kasi there are case rates, but some of them are outdated. And as I also explained earlier, we are migrating to the DRG, which is a different system from the case rate na mas complex ang review niya ng babayaran. But for now, we still have case rates. So, there's a big chance na meron kang balance.
Okay, so what's the difference between zero balance and no balance?
So zero balance is the DOH hospital that talagang zero balance.
there's no such thing as zero
Ang no balance sa LGU hospital is only for indigents, pero hindi siya, it's possible na may balance pa.
So hindi no balance yun.
Hindi nga. Kanina ko pa sinabing hindi nga.
No. Sabi mo sa LGU, it's no balance.
No, that's the name of the program. But it doesn't mean that it is no balance. That's why
So isn't that false advertising?
I think so.
From now on, I will not ask you questions.
Okay.
This is my next 100 questions.
Okay. Thank you. Well, then we'll have to ask the Senate President to suspend the rules if you're not going to ask me questions.
I'm making a point. Sorry, my dear sister. I'm making a point na ang basis ng conversation is trust eh. So if you tell people no balance, pero sandali, may balance, Di ba? So why would they name it no balance <laughs> kung may balance?
Program kasi siya eh. So parang yun yung luma, di ba dati na parang sabi no
Di ba?
Yeah.
balance.
Mr. President, please, I will explain to the stenographer what is going on here. My staff is trying to explain to me what is the meaning of no balance, telling me that it is a PhilHealth program. But once in a while, I agree with my brother. Take note, Senator Joel. Once in a while, I agree with him. No balance means no, none. Wala ka nang babayaran. Eh, meron nga. Madalas meron.
Yeah. So,
<laughs> Huwag niyo nang ipaliwanag sa akin kasi hindi ko yan kayang ipaliwanag dahil sumasang-ayon ako.
Yeah, I'm sorry for that, but I did ask the permission of Senator Sotto, our Senate President, and of course ngayon ang nakaupo si Senator JV, our Majority Leader. So with your permission, can we suspend the rules so that I can ask directly? I'll try to be as brief as possible para matapos ko tong issues, but I really think the Secretary should answer this.
Mr. President.
<laughs> Hirap intindihin, ano ha? Pero pag-usapan muna natin isa-isa. DOH recently announced, ano ha, or well, mga ilang buwan na rin, may parang isang buwan na rin yata, in-announce ng DOH yung kanilang zero balance. Ano, ibig sabihin, na wala na talagang babayaran kahit magkano ang ating pong mga kababayan na mako-confine or iti-treat doon ho sa mga DOH facilities, ano ha, DOH hospitals. So, nilinaw ho yan ng Department of Health at yan po ay mga basic service. Yung mga basic lang, ano ha, kung kailangan ng accommodation, di doon ka sa ward, doon sa ano, para charity ward, yung mga walang babayaran, ano ha? O kaya ay doon ka sa at yung mga gamot na kailangan unless na walang gamot na mabibili doon sa loob. So mauobliga ka ngayon na bumili ng gamot sa labas. So kaya hindi magiging zero. Pero if everything is available inside the Department of Health hospitals, so paglabas mo, wala ka nang babayaran. Yan. And that happened to me actually. Nangyari din po sa akin yan sa dito sa East Avenue Medical Center. Kasi nagka-problema ako sa lalamunan, kinailangan ko sumailalim sa check-up ng ENT, ano, at mayroon silang ginamit na instrumento ay may bayad yun, mahal. Almost 15,000 yata ang presyo, pero wala na akong binayaran. Sapagkat una, eh, tayo naman ho ay karaniwang mamamayan lang, ano ha. Bagamat yayamanin ang bansag sa atin, <laughs> ay hindi naman talaga tayo mayaman, ano ha. Pero so sa madaling sabi, yan ay nangyayari doon sa mga government DOH hospitals. Ngayon, Punta tayo doon sa mga LGU. Ano-ano ba yung mga ospital ng LGU? Di syempre, yung mga city hospitals. Yan. Halimbawa ay Puerto Princesa City Hospital. Yan, may ganon. Ano ha? Pero yung mga district hospitals, yan, unless na ikaw ay nasa ilalim ng city government ng isang highly urbanized city, so yun ay Puerto Princesa City District Hospital. At yan ho, ay sagot na nung highly urbanized city. Sila ang gagastos dyan. Meron naman ho mga district hospitals and provincial hospitals. Ang sagot naman ho yan ng provincial government. Yan. Pero yung mga municipal and city hospitals, yan, syempre sa LGU na yan. So, kaya lang kasi nga, meron silang mga program na kung tawagin lang no balance or no billing, etc. Yung mga gano'n, yung mga parang pampapogi. No? Kadalasan niyan kasi, programa yan o proyekto ng mga local officials para gumanda ang kanilang performance, para gumanda ang kanilang serbisyo sa tao. Kuno. Ano ha? Kaya lang, ay di may mga ganito, may mga ganyan. And to the point na ang mangyayari sa iyo is tatakbo ka kay mayor, tatakbo ka kay governor para tulungan ka at maging mawala na yung babayaran mo. Yan. So, sagot na nila yon. Yan ang sitwasyon. Pero, again, pag ikaw naman ay kumuha ng pay ward, halimbawa, nandun ka sa isang eksklusibong ward, kahit na sabihin mo government hospital, na babayaran mo yun. So, hindi na zero. Kasi yan ay para sa mga indigent, kung tutuusin, yung mga talagang wala namang trabaho, wala namang income. At ang LGU ay merong access sa ganyang programa o proyekto sapagkat it's part of the health service. Eh, tama yung sabi ni Senator Raffy Tulfo, ay, este, ni Senator Alan Peter Cayetano. Tama yung sabi niya. False advertisement. Oh, false advertisement. Kasi yung iba dyan ay sinasabi lang para lang hupogi si Mayor o kaya pogi si Governor. But at the end of the day, meron ka palang babayaran. Anong nangyayari? Takbo ka kay Gob. Takbo ka sa SWA. Yan, mga ganun. Eh, na hindi dapat ng, di ba? Pag sinabing zero balance, kasi tama naman eh. Pag sinabing zero, zero. Pag sinabing no balance, no balance. Wala talaga babayaran. Yun yun. Pero may balance, may, <laughs> di ba? Magulo. Kasi nga, false advertisement. Karamihan dyan ay pagpapaganda lang. Ano ha? Pagpapapogi lang ng ilang mga local government officials. Sorry ah, pero aminin man ninyo o hindi, yan naman ang totoo eh.
At yan ang pinaniniwalaan ng mga tao. Aminin man ninyo o hindi, ay yun naman talaga nangyayari. Di ba? So, kailan pa nagkaroon ng zero balance ang mga lokal na ospital? Wala. Kasi una, ala naman silang sapat na budget para sa ganyan. Wala silang sapat na budget. Kung meron man, kasi unang-unang titingnan mo dyan, gagawa ka ng hospital mo. Yung sweldo ng mga staff dyan, nurse, doktor, etc. Pasisweldoin mo yan. Kahit na halimbawa na ako'y isang practicing doctor, tapos kinuha mo akong doktor doon, oh, eh, meron akong clinic doon, magtatrabaho ako doon sa ospital mo, pero may sweldo ako doon, pero sa labas ko, after ng working hours ko, babayaran mo rin ako. At yung mga trabaho, may professional fee yun. So, hindi talaga free. At walang ganun. <laughs> Niloloko lang tayo ng gobyerno, sa totoo lang. Kung gaano kabangag itong administrasyon na to, ganun lang ho. Talagang lokohan lang. Politika lahat. Kaya tama si Attorney Homobono Adaza. Kailangan palitan na lahat ng mga nakapwesto ngayon. Palitan ng bago. At hindi yung mga may bahid ng korupsyon, may bahid ng maruming intensyon sa pagpasok sa larangan ng politika. O kaya ay sa pagpasok sa alinmang tanggapan ng gobyerno. Suportahan natin yung mga ganyan. As of this moment, intindihin yung maigi. Tandaan ninyo, sa LG, sa mga DOH operated hospitals, talaga hong wala kayong babayaran. Liban na lang kung meron kayong bibilhin sa labas ng ospital. Pero lahat ng nandun sa loob, wala kayong babayaran. Okay? Pero sa local government unit, ang sabi nila ay zero balance, pero may babayaran pa rin kayo. Yan naman yung magiging dahilan para magkautang na loob kayo kay Mayor. Kasi tatakbo sa kanya, humingi ng tulong, pambayad sa natitirang bill doon sa ospital. Galing, no? Ay, nako talaga naman, no. Basta't sa pagnanakaw, marami sa ating mga politiko, mukhang yan ang expertise. Maraming salamat po sa inyong lahat, mga kaibigan. Ako po muli ang inyong yayamanin sa Exit Swabe Komentarista dito sa YouTube. Ronnie Ramos po. See you again sa mga susunod nating episode. At tayo patuloy pa rin manggigising gamit ang ingay ng Dagundong.
Dagundong, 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 Dagundong.